Pumunta nga ako ng Happy Land para makita kung paano nga ba nila niluluto yung pagpag at saan nila kinukuha at paano nila pinoproseso. Tara, sabay-sabay natin tuklasin. Mami, ano ginagawa niyo, Mi?
Lulutuin, hugasan muna siya.
Ah, inuhugasan.
Oh, tas,
Tapos nilalagay na po siya dito.
opo.
Ayun. Bago po iprito.
Bawat prito, dalawang hugas po ito gagawin.
Ayun. Ba bali dalawang hugas po yung ginagawa niyo, no?
Opo. Eh, para na sigurado tayo sa linis.
Para talaga sigurado malinis, no, Mi?
Opo. Tapos hiwalay yung laman, hiwalay yung ano.
Yung mga malalaman po, iniiwalay nyo.
Opo, kasi fifty ang order niyan.
Pero order po, fifty, fifty pesos.
fifty.
Pag malaman. Tapos yung pag mabuto naman po,
Opo, tulad niya, no? thirty.
thirty po.
Tulad nito.
Ilang years na rin po kayo nag-ano?
Lima,
Five years. Yun, five years na rin pala nag, nag-ano ng pagpag si Mami, no?
five years.
Mami, ilang timba yung naluluto nyo sa araw-araw?
Araw-araw. Tulad kagahapon, lima. Tapos, ngayon, lima rin ulit.
Limang timba. Grabe, napakadami, no?
Kaya naman pakinabang, tinatapon eh.
Ah, yung mga talagang buto na, no, Mami, tinatapon nyo na po, no? Mami, matanong ko lang, ilang taon na po kayo?
sixty-four po.
sixty-four.
Mag sixty-five na ako sa July eleven.
Ay, ayun. Yeah. Magkano yung ganyan karami nyo, Mami?
thirty.
Tre- Ayun, oh.
Tatlong may-ari na yan dyan.
Guys, oh. Grabe, napakadami, oh. Magkano to, mi? thirty pesos.
thirty.
Ayun. Ayun yan kay Kuya yan, no?
Ito, may sausawan pa.
Naabutan natin si Kuya.
Ito. Sarap yung maliliit eh. Diretso mo makain.
Yun guys, no? Ito nga pala yung pagpag nila nanay, no? Nasa halagang thirty pesos. Grabe, napakadami, no? Tikman na natin yung pagpag nila nanay.
Grabe guys, ang sarap ng pagpag nila nanay dito, no? Tsaka malasa siya, no? Ayun guys, oh. Grabe guys, ang sarap ng pagpag nila dito.
Oh no!
Guys, no? Tikman natin siya sa kanin.
Ano nga siya? Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Okay. Grabe guys, ang sarap niya talaga. Perfect combination siya sa kanin, no? Tapos meron pa sila na ano ditong libreng toyo, no? Yun guys, no? Sausaw naman natin siya sa toyo. Mm. Grabe guys, sarap niya talaga, no? Yung guys, no, punta na kayo dito kay nanay, no, para matikman yung para matikman yung pagpag nila nanay, no. Ano po pangalan niyo, nay? Ayun, hanapin niyo lang si Nanay Merlin, no. Yung guys, no, located pala sila dito sa Helping Complex, no. Puntahan niyo na si Nanay Merlinda, no. Yun lang, guys. Bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan yung kapatid ko na palagi nakasupportive sa akin na si Julina Mavis Dadagpid.